Mga lods, pasok tayo sa kaharian ko. So, nagpapanggap lang akong mahirap. So, uwi na ako sa aking kaharian.
Hi.
Medyo gusto ko lang maging ano ngayon. Dadanasin ko naman ngayon ang buhay hari.
No.
Ayan yung reyna ko saka yung prinsesa ko.
Happy birthday!
So uwi na kami sa aming kaharian.
Hi, Mami and
Magbubuhay hari muna ako saka reyna yung ano, asawa ko.
Nandito sa
So matagal-tagal din kami nagpanggap na mahirap, mga lods.
Dito kami sa
Ito yung aking ano, J Castle. Tayo yan. Yung mga lods, oh. Eh, yung mga aking mga alagad. Ayan, mga alagad ko.
Grabe, alagad.
Pasok tayo sa aking kaharian. Ayan, J Castle. Nakapasok na ako sa aking kaharian. So, pakita ko sa inyo. Ayan, oh. So, dito na. Nakabalik na ako sa aking kaharian. So, magbubuhay ano muna ako, mga lods. So, siyempre, hindi naman ako maramot, mga lods, eh, pinapasok ko rin yung mga iba na gusto pumasok sa aking kaharian, sa aking castle. Yan. Ayan, pinaano ko. Ayan, marami naman mga tao dito. Ano. Ayan, oh, sila, oh. Pinaano ko.
Wow!
Ayan. Yan. Picture sila, siyempre, mamaya papasok na ako sa aking kaharian at mamamahinga na ako. So ang ganda nito ng aking castle, eh, meron siyang dagat doon. Pinatayo ko dyan, may dagat talaga sa ng dagat. So,
Dito ka sa middle. Teka lang.
Di ba? Ha. So, yung mga aking mga hardin. So, yung mga tao na gustong makapasok din sa ano, so, sa kaharian. Sabi na pasok yan. Wala eh, ganun talaga. So, masaya ako dahil nakabalik na ako sa aking pamamahay. So, isang araw lang ulit, tapos magano ulit ako, Lods, magpapanggap ulit akong mahirap. <laughs> Yan, palibot ko kayo, ayan, oh. Oh. Libot ko kayo. So, yan. Marami akong kwarto dyan. So, doon banda, meron ako doon mga bisita, yung mga bisita, ano, doon ako natutulog. Yan. Ano, Lods. Mamaya, mama, ano, medyo maya-maya naman tayo, mga lods, papasok muna ako at magpapahinga muna ako doon sa loob. So, doon, sa kwarto ko, may mga lods.